Good day, everyone. Ethan!
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Oh ha, mukhang magaling to ah. Parang ano ah, sumasayaw lang. <laughs> Di naman na-shoot. Jordans. Classmate mong pabebe. Huwag na kasi magpabebe. Ito mo. Yung gusto nyo lang naman bumirit. Diyos mio. Parang lasing lang. Nagdabog si kuya, men. Umalis na kayo dyan. Last trip po puta.
Ma! Bobo.
Sabi laro lang. Bakit may kiss? <laughs> Go kuya. Focus lang. Masushoot mo din yan. Nilakasan ko na yung mga kaldag mga boss. Panalo yung kaldag niya, no? Parang wala nang bukas. Ma'am, show your talent. Ang tagal na nitong ano na to eh, meme. <laughs> Parang nagpa-practice lang na sa'yo sa Christmas party nila eh. Wow! Go, ante! Birahi! Birahi, birahi!
Ah, ginalingan ni ante.
Grabe na, ang ganda pala dito sa Bristol.
Oo nga eh, syempre kasama kita eh. Oo nga pala, bakit ang lamig ng kamay mo?
Nice.
Hindi naman malamig dito sa ano, sa Bristol.
<laughs> Huli ni legal wife.
Ate, ka, sa'yo ba cellphone to, ate? Sa'yo po ba cellphone to? Uh, Kain po tayo. Ay, dinuguan. Video call muna.
Hindi mo naman kilala yan. <laughs> Nagkaroon bigla ng kabidyo call.
Away.
Hindi ba sa inyo sa Pakistan may tinatawag kayong ano, yung pinagkakasundo ng mga magulang nyo, yung pag-aasawa?
Opo, kaya nga ako lumayas kasi lola ko gusto ipasawa sakin.
Ba't naman kasi Lola? Kabata-bata pa ni Dudong eh. Iniwan na walang tao ang shop kaya siya na lang nagsukli sa sarili niya gamit ang C C T V. Wow! Matindi to ah. Nice. At least honest siya, no? Malupit kang bata ka. Sana lahat ng bata katulad mo, Dudong. Hmm, di ba? Eh di wala siyang ano, kasalanan kahit kulang. <laughs> Kahit magkulang, may C C T V.
Sakit-sakit sa akin. Kasi gusto ko gumanti! Gusto ko sila ganti ang lahat!
Ba't naman kasi sinulid? Sa dinami-dami ng pwedeng iregalo, sinulid pa. Pwede naman picture frame. <laughs> Mga tatay sa inuman. Ganyan na ganyan yung mga tatay. Tapos malalaki yung tiyan. Totoo yan. Pag binigyan ka naman ng pera, babawiin kinabukasan. <laughs> Bangkay sa Pilipinas. Malupit to ah.
Bangkay.
Kala ko yung bangkay dito, totoong patay eh.
Anong pagkain na mabilis? Alam ko na yan, lumang-luma na yan. Fast food? Um, hindi. Sopas? Hindi. O ano? Ano? Um, yung itlog. Yung itlog? Quick, quick.
Okay. <laughs> Barbie talaga eh. Yung siningil ka, nagmano ka na lang. <laughs> Akala mo makakalibre ka. <laughs>
Mamayad ako.
Wow! Ito ba yung tinatawag na belly dance? Go kuya. Papayat ka dyan.
It's raining, raining. Uma. Pakurot.
Kinurot nga.
Ate, Mo, ano ba?
Ah, meron. Grabe ka ate! Di kita kinaya. Hoy, kaninong tinola to? Tinola yun, nag-suicide.
Go, go, go like this. Papafeel.
Grabe, nahawakan kahit malayo. Wow! Sana all nahawakan kahit malayo.
Oh my God! Oo! Sino yun?
Grabe talaga to si Idol Nomer.
Asali guys.
Kaya na naman si Girl Bawas. Pinabawasan bago ibigay sa customer. Uy, grabe! Tinungga pa talaga! Sa akin mo na lang ibigay yan, yung tinungga mo.
Yaman guys.
Joke lang.
ninety pesos.
Hmm, binawasan mo na naman to. Magagalit na naman yung mga nagsusugal sa akin yan.
Bakit nakita mo?
Kilala na siya. Alam na alam na ni Kuya.
Wala kang ebidensya.
Ayan o.
Umalis ka.
Ayan o.
Wala.
Ayan o. Oh.
Eto, kanina pa to, kasangsang.
Uy, grabe kayo sa ulo ni Kuya. Wow, mahirap na tanggalin yan. <laughs> Ba't kasi ang kintab ng ulo mo?
Good day everyone. Ethan!
Grabe yung galit ni ate. <laughs> Habot langit sa kapatid. Ayan na ang kahinaan ng mga babae. Yung lalaking nakamotor. Ah? Guwapo naman ni Dudong. Sana all may motor, no? Tapos gwapo pa.
Nice. Kamukha mo si Boy Jackpot.
Daming tao, oh. Daming tao. Ang daming tao pero wala akong jowa!
Yun ang masaklap doon. Kaya ang gawin mo, lumandi ka. Para magka-jowa ka na. Kuya Terdong, shoutout mo naman ako. Pag di mo ko shinout out, pa-arbor na lang ng sombrero mo. <laughs> Isa-shoutout na lang kita. Shoutout sa'yo, Kuya Ram T V, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss Terdong, pa-shoutout! Baka naman, from Singapore. Mm-hmm, shoutout sa'yo, Ding Dong, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel, no? At ingat dyan sa Singapore. Shoutout po, Poging Terdong, kahit belated birthday ko na lang po. Hehe, shoutout sa'yo, Japogs Ejercito, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At uh, belated happy birthday sa'yo, no? At uh, sana'y magkaroon ka pa ng maraming maraming birthday. <laughs> Shoutout Lodi, sanggol pa lang ako, pinapanood ko ng mga videos mo. God bless po. Aba, matindi to. Shoutout sa'yo, Jeff Whitey, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss Terdong, magpapasko na, wala pa rin shoutout ko. Malapit na ako magbigti, di ko matanggap na mas magandang lalaki ka sa akin. <laughs> Siyempre, mas magandang lalaki ka pa rin. Shoutout sa'yo, Mark Lenel Radovan, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V, out!